May pantalon po ako ditong maluwag sa akin. Bali, ganito lang po yung remedyo na gagawin ko. Lalagyan ko po siya ng garter dun sa pinaka-waistband. No, magpo-provide ako dito ng one and a half na lapad ng garter dahil one and a half naman po yung lapad ng waistband. Pero kung medyo maliit yung waistband, mga one inch lang yung ilalagay nyong garter. Ayan, kukunin ko lang yung side. Markingan ko siya dun sa loob ng uh, uh, waistband dahil dyan ako magbubutas para isuot ko yung garter. Ngayon, bago ko siya uh, isuot dyan, ay kukunin ko muna yung sukat ng uh, kalahati. Yan. Bandang likuran po yan ah. eight inches ang sukat niya. Dagdag lang ako ng two inches dyan para na rin dun sa uh, allowance ng pagtatahian. Ayan, tapos bubutasan ko siya. Ayan, shout out nga po pala sa mga top fans ko dyan, sa mga sumusubaybay lagi sa mga ina-upload kong videos. Ayan, kumusta po kayo? Ganun din po sa mga friends ko and sa mga suba-, uh, sumusubaybay at uh, bago pa lamang dito sa aking uh, uh, sewing tutorial. Ayan, shout out po sa inyo. Kaya naman kung di ka pa po nakakapollow sa akin, mas maganda po yung nakapollow ka para nanonotify ka tuwing mag-upload ako ng videos. And mapanood mo po yung mga ganitong tips na ibinibigay ko or sinishare ko sa inyo. Ayan, pagkatapos ko siyang butasan, isusuot ko na yung garter. Gamitan nyo na lang siya dyan ng pardible or anything na pwede nyo siyang maisuot. Ayan, ganyan na po itsura niya pag naisuot na, may banat na. Ngayon, tatahiin ko lang po siya sa pamamagitan ng uh, uh, karayom sa kamay para hindi naman po tumagos yung tahi dun sa labas. Ayan, para malinis pa rin po dun sa labas. Hindi makikita or mahalata na merong um, tahi. Ayan, gamitan nyo na lang po ng karayom sa kamay. And gandahan nyo na lang po. Medyo hindi ako magandang magtahi sa kamay. Yan po yung aking ayaw, yung magtahi sa kamay. Masakit po kasi sa daliri. Ayan, sana po huwag po kayo magsawang uh, sumubaybay at tumangkilik. At syempre, suportahan ako.
Ayan, sa abot ng makakaya ko po, mag-share ako sa inyo ng mga uh, medyo konting kaalaman ba para ma-share sa inyo yung mga tips, techniques at uh, ma, uh, ibang pamamaraan sa ating uh, pananahi. Ayan, ganyan lang po yung itsura niya pag natapos. Ayan. Sana po nakatulong yung video na ito. Pa-like and share naman po para lahat makapanood. And see you on my next video. Maraming salamat po sa panonood.